Hello mga kabayan! Welcome back po sa aking channel. This is Jovie and you're watching Jovie's Video, Pinay in Czech. Ang topic natin for today's video ay magkano ang gastos sa pag-apply dito sa Czech Republic. So, kung isa ka sa mga aplikante na gustong makapunta dito or nag-a-apply papunta dito sa Czech Republic, panoorin mo ang video na to. So mga kababayan, una sa lahat, ang mga babanggitin ko pong halaga or gastos ay base po sa aking experience, base din po sa aking kaalaman, at mga research at ideas. So, pwede po itong tumaas or bumaba, depende din po sa palitan ng Czech crowns at Philippine peso. Ang mga gastusin nyo din po ay depende po sa agency kung ano pa yung mga additional requirements nyo na dapat nyo i-provide. So, depende pa rin po yun. So, doon na po nagkakatalo kung kailangan nyong uh, gumastos pa ng higit sa babanggitin ko or hindi na. So, syempre sa pag-apply, una, pre-medical. So, ang pre-medical, yan po ay talagang requirement sa pag-apply dito sa Czech Republic. Sa pagkaalala ko po doon sa aking experience, pero five years ago na po ito, ay nagbayad ako ng three thousand five hundred. Yun po yung nagastos ko. So, sabihin na lang po natin na ang estimate ng gastos nyo po ay between three thousand to four thousand pesos para sa pre-medical. So, sa final medical din po, syempre may pagpaalis ka na, may final medical din. So, i-estimate na lang din po natin sa three to four thousand. Kasi po, ngayon po hindi ko na po talaga alam kung magkano, pero ito po yung aking base sa research ko at based din po sa naging bayarin ko noon. Ito, yung binabanggit ko ay para magkaroon kayo ng idea at magkaroon kayo ng preparation financially bago mag-apply sa Czech Republic. Sunod na gastos, meron kayong apostille na tinatawag. Ito po ay para sa N B I at para sa N C two. Kung skilled worker kayo, hinihingan kayo ng N C two. So, ang N C two po at N B I dapat po uh, ipa-apostille natin. So, doon po yun sa D F A. At ang bayad po doon kung expedited, yung po parang express nila within one or two working days lang is pwede nyo nang makuha. It's worth two hundred pesos po. Kung hindi naman kayo nagmamadali at makakapagantay kayo up to six working days or seven working days, it's worth, uh, one hundred pesos naman po. Apostille per document po ito ang bayad. Okay? After naman po magpa-apostille, ang documents po natin ay required i-translate into Czech language. So halimbawa, may N C two kayo at saka N B I, yun po ay dapat ipatranslate natin. Ang document translation naman po per document ay based on today, kasi nag-iiba-iba nga po ang palitan. So based today, today is, uh, Tuesday, June, June twenty-four, okay. Sa peso ay halagang one thousand five hundred twenty. Yan po, per document po yan. And super legalized naman po, ito po yung parang i-authenticate nila. One of the requirements din after translation ay nagkakahalaga ng one thousand two hundred seventy pesos naman po. Paalala lang po ha, ito po ay depende sa inyong requirements. Pero for sure po, ang N B I talagang tinatranslate, talagang ina-apostille. Ngayon, kung hindi required sa inyo, hindi kayo skilled at, at wala naman kayo N C two, hindi nyo na kailangan gastusin yung iba. N B I lang. So, yun po ay depende, okay? Kung ano po yung requirements. Susunod na dyan, pag kumpleto na kayo ng requirements, next na is to submit to Czech Embassy or for applying employee card. So, kapag mag-a-apply na ng employee card, ito na po yung bagong bayarin natin. Magkano nga ba ang employee card? So, in Czech crowns po, ito po ay mandatory na five thousand Czech crowns. Ito po ay depende sa magiging palitan everyday. So, pero bibigyan ko kayo ng idea kung magkano ang palitan for today. Um, yun nga po, uh, June twenty-four. So, kinonvert ko po siya and it cost twelve thousand six hundred ninety po in peso. So, yun na, yung visa fee or employee card na i-apply nyo sa Czech Embassy is worth twelve thousand six hundred ninety pesos po or five thousand Czech crowns. So, everyday, pwede mag-increase ng konti, pwedeng bumaba, depende po sa conversion, pero fix po yan na five thousand Czech crowns. So, para for sure po, mag-provide na lang kayo ng worth around thirteen thousand Czech crowns para po sa employee card or visa fee.
Sunod naman po, um, ito po ay depende sa agency. Okay? Ito, estimation ko lang and idea ko lang to kasi uh, ito po ay based din sa aking naging experience kung magkano yung binayaran ko. Ito yung processing fee. Yung processing fee kasi sa agency na yon, or pwedeng wala rin processing fee or ano man, hindi ko alam. Depende na po yung sa agency. Pero nung time ko, nung nag-a-apply ako, ang processing fee po namin ay worth ten thousand pesos. So, siguro kung may processing fee kayo, pwedeng between ten mahigit, more or less, hindi ko alam. So, yun po, idea, idea ko lang po ito. Mainam na po yung may idea po kayo para at least hindi naman po kayo mabigla sa mga gastos. Pero ito po ay base sa aking experience, nagbayad po ako ng ten thousand pesos para po sa processing fee. Para po sa agency. And ito na po yung pinaka talagang gastos. Yung, ba, yung may visa ka na, may nagbayad ka ng processing fee and all, and complete na. Siyempre, ano pa nga ba yung babayaran natin? Yung placement fee. Yan. Ito talaga yung malaki. Malaki ang bayad. Pero nagbabayad po usually ng placement fee kapag ka may visa ka na. Kapag na-approve na yung visa mo and sinabi sa inyo ng agency na malapit na ang flight, yan, dyan ka na po magbabayad ng placement fee. Huwag po muna kayo magbayad ng placement fee kung wala po kayong pinipirmahang contract, kung wala pa po kayong visa. Yan na, advice ko lang po yan personally. Kasi uh, para po iwas tayo sa illegal recruitment. Yan, hindi po, hindi pwedeng magbayad agad tayo. Kailangan meron ka munang visa and all, kumpleto ang documents mo. Siguraduhin niyo po muna na tama lahat ang proseso bago po kayo magbitaw ng pera. So, ito na nga po. So, ang placement fee po ay based sa, sa law, based sa D M W, based sa batas natin. Dapat po ang placement fee ay halaga ng one month salary nyo po dito sa Czech Republic. So, ibig sabihin, tingnan nyo po sa kontrata nyo kung mag-, magkano po yung sahod na naka-indicate doon, kung magkano po yung one month salary nyo, gross salary usually, kung magkano po yon, and i-convert nyo po sa Philippine peso, and in current day, kung magkano yung naging conversion, yun po yung babayaran nyo.
So, halimbawa, ang salary nyo po na pinirmahan sa contract nyo is twenty-five thousand Czech crowns, which is yun po talaga yung basic salary ngayon. So, let's convert. So, ito, twenty-five thousand Czech crowns. Ang palitan po niya ay two point six six, two point six six pesos. So, ang lumabas po ay sixty-six thousand five hundred fifty-four point zero four. So, iyon po ay, as of today, June twenty-four. Okay? So, iyon po para sa placement fee. So, iyon po yung pangkaraniwan na gastos. Dahil sure po na kailangan talaga natin magbayad ng placement fee, processing fee, sure po yan sa mga agency, and medical, talagang kailangan natin i-provide yan. Translation, super legalization, yan po. Apostille ng documents, yan po. Yan po ay mga pangkaraniwan talagang requirements na ginagastosan natin. Pero, may mga agency din po ngayon na no placement fee, okay? So, depende po yan. Iba-iba po ang proseso ng agency. So, kung no placement fee, hindi ko alam. So, pwedeng nagiging salary deduction naman yun pagpunta nyo dito. So, depende po yun. Wala pa po dito kasama yung mga gastos nyo, pamasahe, pangkain nyo, or nag, uh, nag-medical na kayo, tas umulit ng test. So, wala pa po yun na yung mga extra expenses nyo. So, ito po ay mga basic requirements at basic na talagang binabayaran natin pag nag-a-apply dito sa Czech Republic. At depende pa rin po sa agency kung no placement fee sila, no processing fee, or with fee, or with placement fee. Okay po? Depende po yan. So, thank you po uli sa panonood. Sana po nabigyan ko kayo ng idea. Sana po ay makatulong sa inyo, lalo na sa mga nag-a-apply po ng trabaho dito sa Czech Republic. I hope to see you soon here in Czech Republic, mga kababayan. Masaya po akong makatulong sa inyo and i-comment nyo lang po ang inyong mga iba pang katanungan at try po natin gawa ng video. Maraming salamat po muli. Bye-bye!